Ngayon ay magluluto muna tayo ng ating ulam para sa tanghalian. Ang lulutuin natin ay sinigang sa miso. Na ako po ay nagprito ng isda, daing na bangus. Ayan, gigisa ko muna natin ngayon yung ating sibuyas, bawang, kamatis para sa sabaw natin sa sinigang sa miso. Ayan. Ginigisa ko po siyang mabuti para lumalasa yung sibuyas, bawang, kamatis. Mas maganda kasi yung ginigisa mo talaga siyang kung mabuti para nakuha mo yung aroma ng sibuyas, bawang, kamatis. Kasi pag hindi mo siya ginisa, hindi masyadong lalasa yung ating sabaw. Kaya yan, nandyan, yan ang nagdadala dyan eh. Ayan, tapos ilalagyan natin siya ng miso. Ginigisa ko din yung miso pagkatapos ko niyan. Yan, gigisa-gisahin ko lang muna siya. Pinagsama ko na dyan sa sibuyas, bawang, kamatis. At pagkatapos niyan, ayan, tapos ko na siyang magisa, inilagay ko na siya sa tubig. Ayan yung sabaw. Pakukulaan po natin siya. Pakuluan lang muna natin siya hanggang sa kumulo. Ayan, habang nagpapakulo ako, pinirito ko na po yung ating daing na bangus. Ayan. Hindi po kasi ako naglalagay ng isda sa sabaw ng sinigang sa miso kasi nalalasahan yung mister ko. Kaya ginagawa ko, hinihiwalay ko yung isda. Piniprito ko muna siya. Tapos bali, ang mangyayari niyan, yung sabaw sa miso, ganyan lang siya. Hiniwalay namin yung isda para kung gusto lang ng isda, isda lang. Tapos pag gusto mo naman magsabaw, meron ka ng at least sabaw. Ayan, ay hindi ko na naipakita sa inyo. Nilagay ko po pala yung sinigang sa sampalok. <laughs> Kasi yun ang pampalasa doon. Kaya sinigang sa miso. Ayan, tapos nilagay ko na yung mustasa at saka yung sampalok. Ayan lang naman ang sahog ng sinigang sa miso eh. Madali lang naman siyang lutuin. Tapos ayan, naglagay ako ng konting asin. Tapos pakuluan lang natin ulit siya ng isang kulo para yung gulay maluto lang ng konti. Tapos patayin na natin kasi mabilis nang maluto ang gulay. Ayan, yung magic. Naglagay ako. May kalahati pa akong magic sarap na natira. Kasi yung magic sarap na isang sachet, dalawang gamitan ko yan. Ayan, yung natira kong kalahati, ayan, diyan ko naman ngayon nilagay. Tapos habang nagpiprito ako ng isda, ayan, makasabay na sila. Ayan, isang kulo lang naman itong ating sinigang sa miso. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, tapos niya, patayin ko na. Kasi maluluto pa yan sa init. Ayan, pwede na yan patayin. Oh, meron ng sabaw kasi ang apo ko mahilig sa sabaw. Kaya sabaw lang, tapos piniritong isda. Ayan, yung isda.